Alas 4:35 na po ang oras sa buong kapuluang Pilipinas. Makakausap po natin ngayon ang tagapagsalita ng Trade Union Congress of the Philippines, si Ginoong Carlos Miguel Oñate. Sir Carlos Miguel, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din po, Sir J. Mark, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay.
Opo, napatawag po kami dahil isa sa mga mainit na usapin ngayon itong tinatawag na Personnel Economic Relief Allowance o yung pera po sa mga kawani ng pamahalaan. Pwede ba namin makuha ang inyong take dito sa usapin na ito, sir?
Yes sir, no, sa katunayan, kahapon, yun po yung unang araw ng National Government Employees Week. Every first week of December po kasi ay sineselebrate natin yung excellence ng ating mga kawani, no, ating mga empleyado sa gobyerno. Kung kaya nung first day po, kahapon ay final po, no, kami po ang nag-file ng TUCP Party List nitong Dagdag Pera Act. Alam niyo po, meron na po tayong Personal Economic Relief Allowance for the longest time, no? Mula pa nung way back 90s siya nag-start at noong 2009 yan po ay naging 2,000 pesos. Ngunit yan po ay natenga na sa 2,000 pesos mula 2009. So nakalipas so, no, almost sa mga 16 years na na hindi gumagalaw yung ating pera, no? Yan ho ay allowance every month para sa ating mga government employees. Kung kaya't kami po ay nag-file ng bill na from 2,000 ay ginagawa po namin itong 7,000 pesos. Dahil batid po namin na napakataas na nung inflation at napakatagal na nung panahon na hindi ito gumalaw. At ito rin yung pwede nating pangtulong dun sa ating mga government employees dahil kagaya rin po ng mga manggagawa natin sa pribado sektor ay nananatili pong malayo pa dun sa tinatawag na living wage.
Opo. Pero ano po bang pinagkaiba nito dun sa kilalang kilala na nating masang Pilipino, itong cost of living allowance naman na Sir Mr. Oñate, sir?
Opo, nasa mga mas common no kasi yung mga cost of living allowance, especially for private sector workers. Alam niyo po before, no, kung sakaling maliit lang yung wage increase na naibigay, ay may dinadagdag na tinatawag pa nga e-COLA, kung minsan emergency cost of living allowance, ito cost of living allowance. Doon naman po sa mga empleyado po natin sa gobyerno, ang tinatawag po yung Personnel Economic Relief Allowance. Actually, nag-start ito na tinatawag natin siyang additional compensation. Nag-start po ito 500 piso lang, no? Kasi noong 90s nagkaroon ng crisis, no, sa may Middle East na nagtaasan ng presyo ng bilihin. Eventually ito ay na-institutionalize. Ngunit sa kasamaang palad lang, no, babanggitin ko na rin, itong pera, no, itong allowance na ito ay tanging natatanggap lamang ng mga empleyado sa gobyerno. Sa kasamaang palad, hanggang ngayon hindi po ito natatamasa ng ating almost 1 milyon na job order and contract of service workers.
Opo. And ito yung isinusulong ninyo, kasama na po, inclusive lahat na, pati yung mga COS and JOs na sa pamahalaan. Tama po ba?
Dinadagdag po namin, no, ang isa pong panukala namin, dahil ito na rin ay National Government Employees Week, meron din po kaming nakafile na panukala na kung kayo po ay at least 3 years of government service, kayo po dapat ay automatically, hindi na kailangan mag-exam ng civil service exam, kayo po dapat ay civil service eligible na.
Opo.
At the same time, kayo po ay dapat meron ng automatic plantilla position. Sa aming datos, so, no, meron pa ring 168,000 na bakanteng posisyon sa gobyerno. Kung kaya't yung sinasabi nating 1 milyon na job order o contract of service, kayang-kaya po natin, no, bawasan man lang o mabigyan po sila ng plantilla position. Kasi hindi po namin maunawaan na ang isang government worker nagtatrabaho na for 20, 30 years ay hanggang ngayon po ay kailangan niya pong mag-take ng civil service exam at maging eligible para lamang po makakuha ng plantilla position.
Ang sinusulong nyo, 3 taon na, ano ba, kung 3 taon na siyang JO at si COS worker, ay ang pinapanukala ninyo ay maging automatic eligible na siya. Di ko kaya tataas ang kilay naman dito ng mga nasa, yung mga nagpakahirap kumuha ng civil service examination, 7, 4 na beses nang kumuha, at sabi nga eh ilang taon din nagpipila, <laughs> no, sa mga civil service application, eh bago sila pumasa ho dito sa bago sila maging eligible at makakuha po ng plantilla sa pamahalaan. Your take dito, sir?
Opo, no, unfortunately, yan na po yung naging reality, no, para po sa ating maraming government workers. Yun nga yung sinasabi namin, kung maaga-aga lang natin at kung talagang tinutukan lamang ng Kongreso itong panukalang batas na ito na tinatawag nating civil service equivalency, ay hindi po kailangan na ganun yung mangyari, no? Unfortunately, until now, marami pa rin po tayong mga government workers, no? Sila po nagtrabaho na siguro mga 10 taon mahigit na. Sila po ay patuloy pa rin kumukuha ng civil service exam, ngunit sa kasamaang palad, hindi pa rin po sila nakakapasa, no? In fact, nagpo-promote ngayon ng Civil Service Commission ng isang programa kung saan kung kayo po ay may at least 10 years of service, kayo po ay mabibigyan ng additional 10 points sa exam para po matulungan na kayo po ay pumasa. Ngunit sa amin pa rin pong paniniwala, yun po ay lubusang kulang pa rin, no? Kasi halimbawa, kung ikaw ay 20 years na sa government service o 30 years na sa government service, 10 points lang yung madadagdag at wala pa rin kasiguruhan na ikaw ay papasa dun sa exam. Kaya ang aming binibigay pong alternatiba, dahil alam naman po natin na ang pamantayan sa government service ay merit and fitness, hindi po ba patunay na ng merit and fitness yung kanilang very satisfactory government service for at least 3 years?
Ayun. Maganda ho na ipaliwanag niyan dahil doon pa lang sa panukalang yon, eh, nabanggit ko nga kanina, tiyak meron mo mga magtataasan ng kilay dyan, ano po. Pero maganda ho yun. At isa pa, dito sa ano na ito, dito sa Personnel Economic Relief Allowance po na ito, ang sabi nyo nga, ang madalas na nagiging qualified dito, yung mga permanent, yung mga nasa permanent position, yung mga nasa plantilla position na, ano po. Kasama rin, qualified din bang makatanggap nito yung mga 8-5 lamang? Yung ilan na pumapasok na ng alas 8 ng umaga, uuwi ng alas 5 ng hapon, nakaupo lang na walang ginagawa?
Ay nako, alam niyo po, no, basta po kayo ay isang empleyado ng gobyerno na regular, kayo po ay makakatanggap ng pera, no? So hindi po ito nakabase dun sa performance base, no? Ito po ay kasama talaga dun sa benefits compensation package na para sa mga government employees. Ngunit nais ko ring banggitin, no? Alam niyo po, inaral din namin yung mga salary grade ng mga government employees at kami po ay napag-alaman natin na kung dun po sa tinatansya natin na living wage na 1,200 pesos, no, sa isang araw, ay tanging mga salary grade 15 and above lamang po yung makakatamasa talaga nung sinasabi nating living wage, no? Yung below, napakababa pa rin po, napakalayo pa rin dun sa living wage. At ito nga po, no, kagaya nung nabanggit nyo, unfortunately, yun pong mga nasa ilalim, no, ng mga mas mababang salary grade, sila po yung gumagawa talaga ng heavy lifting eh. Sila po karamihan yung nasa frontline service, habang yung mga nasa taas natin sa salary grade, no, sila naman po yung mga boss o management na. Kung kaya't yan din po yung layon naming ireforma dun sa ating government employee workforce. It is that masyado pong marami kadalasan yung nasa tuktok eh, kaysa yung nandun po sa mga frontline services. So para pong kung yan po ay gagawin yung drawing ay inverted, no? Nakabaliktad na triangle yung ating kasalukuyang government workforce.
Ayun. So, ang inyong pinapanukala, from, tama po ba? From 500, kasalukuyang 500 gagawin itong, tama po ba? 7,000? Tama po?
Nung ano po yan, nung pinaka nag-start po siya 1993, 500 pesos.
Yun. Opo.
Nung 2009 ho ay naging 2,000, 2,000 pesos.
Opo.
Ngayon po ang aming pinapanukala po ay gawin itong 7,000 pesos.
Ayun. Dahil ang sa pagkakatanda ko, Mr. Oñate, sir, ang NEDA, meron silang i-update eh. Meron silang i-update, lalo na yung poverty threshold. Ano ho? Although, siyempre, kasama naman dito lahat, no? Inclusive naman ito sa lahat, poverty threshold na ito. Dito ibabase naman yung kung magkano yung nakasasapat sa isang Pilipino sa loob ng isang araw. So, sa tingin nyo ba babangga rin ito, lalo naman sa aspeto ng mga kawani ng pamahalaan at dun naman sa katumbas naman ito doon sa mga nasa pribado sektor?
Opo, ito nga po kaya ini-increase din namin from 2,000 to 7,000 kasi batid po namin na yung kasalukuyang sweldo rin po ng ating mga government employees ay hindi pa rin po nakakasapat, no, dun sa tinatawag niyo po na poverty threshold, no?
Mm.
Lalo kung hindi kami naniniwala dun nga rin sa mga iba't ibang datos na nagsasabing ito lang yung poverty line, ito lang yung food poverty line.
Mm, mm.
Madalas po nagiging issue yan, no, whether talagang realistic yon, no? Halimbawa, yung 500 na Noche Buena, no?
Mm.
Yung kung gaano po ba ka realistic yon, no? Napakalayo po nun sa katotohanan.
Mm.
Kung kaya ito pong pera, no, kaya tinatawag yan Economic Relief Allowance, ito po yung layon na mag-supplement dun po sa arawan at buwanang sweldo po ng ating mga government employees, nang sa gayon naman po ay makalapit-lapit at sana po umangat dun sa tinatawag nating poverty threshold.
Mm. Pero sana, pwede bang i-exempt dito yung mga kurap? <laughs> Natatawa lang ako, pasensya na ho, Mr. Oñate, dahil alam nyo, napakainit ng usapin tungkol dun sa mga kaliwa't kanang katiwalian eh, ano ho. Eh, lalo na meron ding sinusulong sa Senado na kung pwede raw eh, gawin no work no pay yung mga senador na hindi papasok sa trabaho. Mantakin nyo, hindi pala pumapasok sa trabaho, sumusweldo pa rin. Ay nako. <laughs> Kaya pasensya na, nabanggit ko lang.
Alam niyo po, no, naintindihan namin yon.
Opo.
Kaisa po kami nung nagmarcha rin itong linggo yung Trade Union Congress of the Philippines dun sa anti-corruption.
Yes.
Kaya nga marami kaming iniisip, no, pinapanukala ngayon. Halimbawa, itong from 2,000 to 7,000, syempre sasabihin na naman ng mga ahensya natin sa gobyerno, kagaya ng DBM, nako, additional na namang budget ang kinakailangan dito para i-implement.
Mm.
Para sa amin, no, imbis na nakawin na lamang ng iilan, mas magandang ibigay natin at ma-enjoy po yan nung mas nakararami.
Mm. Tama.
Kaya ito po ay pamamaraan ng trickle down at sinasabi rin, may mga iba rin nagsasabi na mauubos lang ang korap kung mauubos ang pera.
Mm.
So ito po pamamaraan na ito ay binabawasan ho natin, no, yung pwede ho nilang huthutin pa mula sa kaban ng bayan at ibigay na lamang po natin doon sa ating mga kababayan, lalo yung mga manggagawa po natin sa pamahalaan.
Yan. Ako, suportado ko yung inyong panukala. Pero sana mapunta ya talaga, ma-enjoy yan ng mga talagang nagtatrabaho. Ano ho, lalo na sa mga panahon na ito, galit na galit ang taong bayan sa mga tiwali, sa mga sabi nga eh, nakaupo lang buong maghapon, kala mo busy-busy sa trabaho. Pero wala namang ginawa, wala namang naging output. Ano, eh, papasok, uuwi, eh wala namang <laughs> naiambag sa bayan at sa taong bayan, ano po. Kaya gayon pa man, eh sabi nga, itong sinusulong natin ito para sa mga talagang deserving na government, maraming government employee na sabi nga deserve na makakuha ng mga ganitong klase na benepisyo, lalo na't sila yung mga talagang kumakayod para sa hindi lamang para sa kanilang pamilya, kundi nakapag-aambag din para sa ating ekonomiya at sa bayan. Ano po?
Opo, kami po ay naniniwala na bagamat talagang all out ang galit ng ating mga kababayan sa korupsyon sa pamahalaan, kami pa rin po ay naniniwala na mas marami pa rin masisipag, mas marami pa rin pong mga mararangal na kawani natin sa pamahalaan, no? Natatabunan lamang ng ilang mga bulok eh. Kaya yun po, no? Kaya yung aming pong panukala, both itong pera at pati yung binabanggit ko kanina na civil service equivalency, ito po ay pupunta lamang po dun sa mga tunay na deserving. No, kagaya nga yung dun sa sinasabi namin, hindi na kailangan mag-exam at may automatic plantilla, kailangan sila ay may 3 years na very satisfactory government service. Ibig sabihin, sila po ay na-rate ng kanilang supervisor at hindi lamang po sila umupo sa kanilang lamesa na walang ginagawa. Doon naman po sa Personal Economic Relief Allowance na from 2,000 to 7,000, ito rin po ay pupunta rin po doon sa ating mga government employees na lalo yung iba po na todo kayod, kaya lang hindi po talaga napopromote o kaya talagang nalulusutan, especially sa mga LGU o ibang ahensya, na sila po ay magkaroon naman po ng additional 5,000 sa kanilang buwanang sweldo.
Tama. Yes. Ayan. Mr. Oñate, ako'y nabitin, ano ho? <laughs> Marami pa sana ako itatanong. Ganun pa man, siguro sa susunod na pagkakataon, himayin natin yung iba pa mga usapin na may kinalaman no, sa paggawa, both sa government service at syempre sa pribadong sektor. Ano po? Gayunpaman, sa pagkakataong ito, ako pinagpapasalamat sa inyong oras sa pinagkaloob sa amin. Pagpapaunlak po ng panayam, magandang hapon po sa inyo.
Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Ginoong Carlos Miguel Oñate, mga kababayan, ng tagapagsalita ng Trade Union Congress of the Philippines.